Ayan, sa harapan natin.
Ay, mama! Mama! In Jesus' name! Lord, Lord, please, Lord, <laughs> Lord, please help. Oh, Jesus, sa harapan natin. Lord, Lord.
Nakita kong patakbo siya papunta sa'min, sobrang hala, hindi ko na alam, na-freeze na. <laughs> I'm a Christian. So, every time talaga na natatakot ako, nagugulat, or anything, nagsasabi talaga ako ng "In Jesus name" kasi alam ko talaga na matutulungan ako ni Lord.
Nung narinig ko siya nagdadasal, nakidasal na lang din ako. <laughs> Sabi ko, pray na din ako. <laughs>
May ano din talaga ako, may takot ako kasi nakagat ako ng ahas before, nahabol ng aso. So, sobrang dami ng mix na mga pangyayari sa life kaya
Honestly po, dito sa Australia, nahabol talaga ako ng aso, like pitbull.
Mm.
Yun talaga yung first encounter ko.
Gano'n.
Niyakap ko na lang talaga siya, sabi ko, "Eto na 'to, kung sinong makagat siya na."
<chuckles> Oo, nagyakapan kami.
<laughs> Siya na ang winner.
<laughs> Bahala na basta magkasama kami. <chuckles> Grabe na yung tayuan talaga ng balahibo ko sa legs ko kaya sobrang hala, kaya grabe na din, napahigpit na din yung yakap namin sa isa't isa tsaka mga OA po talaga kami.
<chuckles> Oo. Through thick and thin, gano'n.
<chuckles>
<laughs>
Meron tatlong aso sa bahay namin tapos yung husband ko naman, meron silang almost 20 dogs tapos patuloy pa na nanganganak. Nilalaro ko, pinapaliguan, ganyan. Kaya hindi talaga totoo na sabi nila kasi sa mga comment, "Hindi kasi dog lover, ganyan, ganyan."
Oo nga. <chuckles>
Hindi po, mahal po namin yung mga aso.
Oo, may dog kami.
It's just that